Siyempre kasama ko ngayon si admin. Ayan, hello admin, shout out.
Hello guys! Kakaibang ano no, Ka- kakaibang collaboration pero andito nga tayo.
So mamimili muna ako kung anong ano. Asan ba yung mga aircon nyo dito? So ayan.
Pwede. Bibili kasi ng aircon sa Diwata para sa kanya na.
Para sa ang branch ba to, Diwata?
Yes.
Itong aircon na to.
Kasi di ba yung sa Pasay, bumili na ako, yung nasa Pasay ko, Haier.
Higher yun, di ba? Oo.
Ngayon naman, gusto ko matry naman yung ibang brand. Kasi meron ako lalagyan ulit ng aircon, yung isang container bar ko sa Q C branch, wala pa siyang aircon. Kaya need ko pa isa, ng isang aircon, kaya bibili ulit ako ngayon.
So split type ulit. Split type ulit.
Split type ulit, yes, split type.
Sige. Oh, your favorite Haier.
So, hindi, mayroon na ako nito.
Uy!
Gusto ko naman matry yung iba.
Iba. Okay.
Kasi yung Haier, okay na malamig. Gusto ko pang matry yung ibang, ibang ano naman, ibang brand. So,
May Fukuda, Samwon.
siyempre, kailangan ko munang mamili.
Astro, dito, dito. Ay, may, may, nandun si, ah, meron, meron din doon na split type.
Mamili muna tayo.
Ayun!
Ayan, meron silang mga Hyundai, may Condura, tapos, ayan.
Ito mukhang maganda to.
So,
Oh. Ito, ano to kuya?
ayan ito.
Astron po, one H P. Split type.
Yung two, two horse.
Kasi yung ano ko, yung, ayun, ito, may malaki-laki. Kasi gusto ko talaga two horse. Diba, diba horse nga ako, kailangan ko talaga ng two horse. <laughs> Ayoko ng one horse lang, gusto ko two horse.
Ayun.
So ngayon, ito yung tamang size lang doon. Ayoko naman ng medyo maliit kasi medyo malaki yung container van ko doon, nilagyan ng aircon. So, siguro,
Ayan.
um, ito na yung price niya, no guys?
Yes.
Yes, yes po.
Ito na. So, anong pinagkaiba nito? Kasi halos paras lang sila ng laki, tapos yung price, ano anong difference nila?
Bali, ito po si twenty-six thousand seven hundred seventy-nine po is two horsepower, two point five po.
Ito. Ah, siguro sa ano na lang ako, baka mag-over ako sa horsepower. So, kailangan dito tayo, dito lang tayo sa two horsepowers lang. Kasi, yung two horsepowers din, split type to, di ba? Ang tawag dito split type.
Yes po.
Kasi yung sa Pasay ko, yung ibang brand, two horse talaga siya, two horsepower.
Split type inverter na po.
So, ito two point five, medyo malaki. So, dito na lang siguro ako.
two horse.
Oh.
Tapos inverter na din yan.
Yes po, D C inverter na din po siya.
Ano to, uh, gaano siya kaganda sa pagdating sa kuryente? Matipid ba siya or malakas?
Eh, yes po, matipid po sa kuryente yan. Pagka ginagamit nyo siya ng nine to, ah, nine to twelve hours, mas maganda po kasi mas tipid po siya talaga sa kuryente. Yes po.
Naka-inverter na siya. Yan kasi ang kailangan ko. Uh, kailangan ko kasi magtipid sa dami ng mga bayarin ko. Siyempre, di ba? So baka mamaya yung maging bill ko, maging kita ko mapunta na sa pambayad sa bill. So kailangan ko nito. Ito ba yung mababa, mababa lang bill inverter siya. So siguro Astron na lang yung pipiliin ko.
Yes po.
Kasi meron na akong ano eh. May, may Haier na ako. Dito naman, try natin yung Astron, no?
Astron, maiba naman.
Para maiba naman. At hindi lang yan.
Affordable na po.
Bibili pa ako ng aircon. Iba-ibang brand ang gusto ko kasi marami akong palit sa nagagawin. So every time, halimbawa, mayroon ako dito sa Piso sa Malabon, bibili ulit ako ng container van para magyan din ng aircon. Pero gusto ko, para matry ko talaga lahat, iba-ibang brand. So, di ba mayroon ako Haier.
Mm-mm.
Ngayon naman, ang choice ko talaga, Astron.
Astron po.
So, try natin. Kasi marami nagsabi sa akin na maganda daw yung Astron.
Yes po. Mura na, quality pa po.
So, Um,
May bago siya. May bago ito.
saan? Asan yung mga bago?
Yan. Ito, ito yung bagong Astron.
Ito po.
Ano naman ang pinagkaiba niyan? Dito at saka to.
Ay, yun na po yung pinaka-unit po.
Ito na yung mismo, nabalot na.
Ah, ito na siya.
Ito ba yung babay? Ito ba yung bibili mo?
Coco Martin, no?
Ah, ito kasi yung naka-display lang. So, ito yung pagdating sa customer.
Yes.
So, dito na pala tayo kukuha.
Yes.
Oo.
Yes.
Ang kagandahan sa Astron, guys, kasi kung inyong matatandaan, yung, yung uh, higher ko, medyo pricey talaga siya. Kasi I think nasa thirty-nine thousand ang halaga nun. Nagkaroon na ako ng discount, kaya medyo bumaba siya. Pero ito talaga siya, uh, hindi pa siya nakasale, twenty-six thousand lang siya. Mahigit, no? twenty-six thousand seven hundred seventy-nine. So, mababa na siya. At saka kagandahan dito sa Astron, dahil inverter na din siya at saka tipid talaga siya sa kuryente. So, sige, na-try ko.
Coco Martin.
Hindi, hindi ko na ano. At saka, Coco Martin, ayan si Coco Martin.
Yun.
Alam niyo ba kung bakit ito ang pinili ko sa ngayon? Kasi Coco Martin, boss ko siya sa ano, Batang Quiapo. Nandun din ako. Kaya,
Kailan ba next shooting mo?
ngayon kasi si Coco Martin nasa ano, nasa ibang bansa. Ah, siguro by Monday, magkasama na rin kami sa shooting.
Ah, bye man.
So itong week lang naman na wala kami kasi nga umalis siya. Pero after nun, shooting na naman kami dire-diretso. Kaya, yes, saka matutuwa yan siya kapag sinabi ko sa kanya na, na bumili.
Kaya ka pala libre ngayon. Siya yung binili mo.
Oo, siya yung pinili ko.
<laughs>
Kaya, try natin to ngayon na Astron. So,
Nabanggit mo, bibili kita ng mini ref.
yes, oo nga pala.
Oo.
Kasi syempre, kailangan ko pa ng, ayan.
Mini ref.
Kailangan ko to doon sa container van ko para hindi na ako lalabas pag mayroon akong umchi doon, di ba? Pag mayroon ng, mayroon akong umchi, at least bubuksan ko na lang doon, lagyan ko lang yan ng mga juice, palamig, kung ano man yung ilalagay ko dyan.
Astron din.
So, need ko to doon sa aking din container van. So, dalawa na itong bibilihin ko.
Ay, sakto yan. Ito yung mga mga mapanamba na mana Astron. Andito sila.
Ay, hello
Ayan.
Oh, ito yung mga
po!
Ayan! Ito sila.
taga-Astron.
Ayan na pala. Oo, hello.
Ito yung napiling bibili ni Ko. Ito yung napiling bibili ni Diwata.
Ayan, um, ito na yung napili ko.
Wow!
Astron, mini rip siya at saka yung two horsepower. Mahilig kasi talaga ako sa horse, kaya two horsepower yung napili ko. Oo. At saka yung mga horse talaga kamag-anak ko yan talaga siya. <laughs> Di ba admin? Tuwang-tuwa si admin lagi, oh.
Nako! Nako! Di naman, di naman. <laughs>
In- invite natin si store manager para at least sa kasi siya may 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 uh, store manager na in charge dito sa atin. Store manager.
Andito.
Hi, sir.
Yan, si Sir Jerry Mo, Jemo, Jemo.
Hello.
Ay po, Diwata.
Ayan guys, ulitin ko, nandito pala ako ngayon sa Malabon F C Homes. Kung dito ka ngayon at malapit ka lang dito, dito sa F C Homes, kompleto na dito mga, ng mga appliances na inyong mga kailangan. Tama, sir? At saka ang mumura dito, lahat na yata ng klase ng appliances, nagsimula sa mga ref, sa mga freezer, tapos mga aircon, mga furniture, mayroon din sila.
Furniture, meron din po tayo.
Kasi ang F C Homes Malabon, guys, naku, napakalaki. Ilang hektar to, kuya? Sobrang laki. Ang lawak eh. O, eight hundred nine, di ba? So hanggang doon.
Lahat na yata ng uh, appliances nandito na sa kanila. So, kung malapit ka lang dito sa Malabon, pumunta ka na dito sa F C Homes Malabon dahil nandito mo na mabibili lahat kung kailangan mo ng mga appliances, mga furniture, at kung ano-ano pa. Mura lang dito, guys.
Sir, free, free installation.
Uy!
At ito pa, free installation sila. For example, ito, binili kong Astron. May free installation to dahil sa akin, oo, dahil di ba, sa akin lang.
Sa'yo, sa'yo like.
O sa akin lang pala. <laughs>
Sir, saan po ba to sa Malabon para sa mga taga Malabon? Kung gusto nila pumunta dito, ano po ba yung exact address dito?
Madali lang makita to kasi ah, katabi lang po kami ng ah, Puregold Malabon Letre at harap po kami ng Malabon City Square. Yan, napakadali lang po makita. Yan, Malabon to po.
Oh, yun. Thank you so much.
At saka ano, nakita ko malapit lang to sa Fisher Mall, no?
Hmm.
Fisher Mall sa kabila, oo.
Yes.
Landmark natin para hindi kayo malito, Fisher Mall, tapos yung Puregold, tapos yung binanggit ni Sir kanina. So kung malapit ka lang dito at kailangan mo ng mga furniture, mga appliances, magpunta ka lang dito sa Malabon F C Homes at nandito mo na mabibili lahat, murang-mura na at matitibay pa talaga. Kasi ako talaga, yung personal ano ko ha, experience, yung Haier ko maganda, tapos itong may nagsabi sa akin na Astron maganda rin, kaya Astron muna ang pinili ko ngayon. Kasi di ba nga yung Diwata Pares ko, expand ko na din ng maraming branches. Every time nalalagyan ko ng aircon, yung aking ano, dito ako bumibili ng mga appliances talaga sa F C Homes. Kasi trusted na talaga to at saka talagang subok na. Tested and proven na kumbaga. So yun, kung kailangan nyo ng mga appliances, lahat, furniture, dito lang sa F C Homes Malabon. Kung nandito ka lang din malapit, dito ka nang pumunta, recommend ko sa inyo ang F C Homes Malabon, nandito na lahat. So yun lang guys.
So okay, so ito po mga ito po yung ano no, ito po yung mga taga Astron. So para sa inyo po, bakit po ba itong two horsepower at itong mini mini fridge ang bagay para sa container na next na branch ni Diwata?
Yes, siguradong malaking maitutulong ng Astron na split type natin doon sa bagong branch ni ni Diwata at siguradong mas mabilis niyang maipapalamig yung area na paglalagyan niya. Sir, sa sa office ayun, hindi siya basta-basta iinit ng at syempre sinamahan na rin namin siya ng bar rep para doon sa tabi niya, ah, meron siya pagka gusto niya uminom ng tubig.
At saka yung ulo ko, mabilis mag-init. Mabilis yung lalamig pag gumamit tayo ng Astron, oo. Oo, halimbawa may lalaki ako, hindi na ako lalabas, bubuksan ko na lang doon.
May drinks na.
Oo, uminom ka muna ng juice, mga ganon.
Right beside you na lang, di ba? O, nasa tabi na lang niya.
Oo, nasa tabi ko na lang. Kaya maganda rin yung mini ref ko.
Siya. Kaya, ah, maraming salamat at napili niyo ang Astron.
Oo naman, kasi alam mo ba, suki na ako ng F C Homes kasi di ba yung branch ko nga sa Pasay, F C Homes din akong bumili. So ngayon nandito ako ngayon sa Quezon City, mas malapit dito yung F C Homes.
Wow.
Kaya dito rin ako pumunta. At hindi lang yan, kung magtatayo ako sa ibang lugar na may F C Homes din o kaya kahit medyo malayo doon, bibili talaga sa F C Homes kasi doon talaga trusted na at saka mababa lang yung price talaga. So abot kaya ng bulsa.
Tsaka hindi lang yun ha. Meron tayong one hundred Seven branches all across Luzon. Mag-expand pa tayo sa Visayas and mag-expand pa tayo sa Mindanao. Kaya stay tuned, and kung meron lang po kayo tatanong, uh, check nyo lang po yung Facebook page. Marami po tayong branches. Kung let's say taga Pampanga kayo, pwede nyo chat kung saan po ba yung pinakamalapit na store sa amin. Ito nga sinabi ni Diwata, dito sa Q C, kaya dito kami sa Q C dahil malapit kami dito sa Q C branch na to.
Yes, oo.
Dito, ay dito pala sa Malabon Q C tuloy.
Ayan nga, tulad ng sinasabi ko, kung nandiyan kayo sa area, kung mayroon dyan ang, ano, ang uh, F C Homes, di mo na kailangan, kung halimbawa, nasa Malabon ka ngayon, dito ka na mismo pupunta sa Malabon F C Homes. Kung nasa Quezon City ka naman, doon ka na pupunta. Kasi marami ng branches ang F C Homes, iba't ibang bahagi ng Maynila at saka probinsya, di ba?
At hindi lang yun, no? Meron tayong maraming financial uh, na mga, ano, di, meron tayong uh, Salmon, meron tayong financial partners, meron tayong Salmon, meron tayong Tonic, meron tayong Skyro, at syempre, syempre, meron po tayong Home Credit. So sa mga hindi kayang buuan, meron po tayong mga financial partners, ang F C Home na partner para makatulong po sa inyo. Correct ba yun?
Ayan, oo.
Yeah, yeah, yeah.
Ayan, eh, gusto ko lang i-shout out ang uh, Astron, ang affordable appliances, maasahan mo. Yan ang alagang Astron. Sa F C Home Center, guys, shout out kaya. Ano pang hinihintay nyo? Mag-shopping na kayo at mamili na. Kahit nandito na talaga lahat ng inyong mabibili. Hindi lang appliances, pati mga furniture. Mabibili nyo na ngayon sa F C Homes Malabon Branch. Ayan.
Thank you!
Ako na mismo ang magdadala doon sa... At ako na rin mag-install. Oo. Alam ko rin ito install, di ba? Remember, dati akong construction, kaya alam ko to. Oo. Ayan guys, total nandito na naman tayo sa F C Homes, Malabon. So, sulitin na natin. Ang ganda din kaya ng brand ng Hyundai, guys. Ayan no, meron sila dito, um, twelve thousand washing machine to, automatic na to lahat. Tapos, meron silang discount na one thousand seven hundred ninety-nine, kaya magiging eleven thousand one hundred ninety-one na lang.
Ano, Diwata, balita ko yung sa branch natin sa Q C, di ba? Nabigyan ka, ay bumili, uh, nabigyan ka ng Hyundai na blender, uh, chiller, tapos stove.
Yes, oo. Chiller.
Ano naman masasabi mo? Maganda ba yung quality?
Magandang quality kasi may binili akong ano blender doon. Hindi hindi siya sa doon lang sa kapitbalar namin nagtitinda. Diyos ko, pumutok siya.
Oy.
Isang araw ko lang ginamit. Ngayon yung binili ko dito sa Hyundai, hanggang ngayon ginagamit ko pa. Kaya naman shout out din sa Hyundai dahil quality din talaga sila.
How about yung T V mo?
Yes, ginagamit ko ngayon yung T V ko, Prestige, ginagamit ko ngayon, gamit na gamit.
Prestige, Prestige.
Alam mo kung bakit? Kinabitan ko ng C C T V monitoring. So, ang laki ng bagay, no? Kahit nandito tayo, napapanood ko sila, yun yung gamit ng T V. Pero bibili pa ako ulit ng T V dito para sa F C Homes. Doon naman sa pag gusto kong mag-relax-relax, manood. So, pero ngayon, um, ginamit ko muna siya doon sa C C T V. Kaya shout out sa Hyundai, di ba? Saka sa Prestige. Maraming salamat sa napaka-quality niyong T V.
Wala. Eh, balikan naman natin yung last time. Kamusta naman yung hire mo dun sa isa mong branch? Maganda ba?
Ayun, tulad nga ng sinabi ko, di ba? Basta higher talaga. Higher sa quality, higher sa lamig.
Higher ang quality.
Kaya lagi ako naka-jacket. Epekto pa to ng ah, higher ano, higher result to doon sa pwesto ko. Malamig talaga yung higher. At saka hanggang ngayon, wala talaga, hindi siya nagbabago yung lamig. So, higher talaga is the best.
Okay. Salamat, salamat. Tapos sila Astron, sila Sir.
Oo nga, nagkita na kami kanina.
Oo nga, <laughs> ano kami kanina sa may
Hello po.
Sabi yun, nakasama mo si Diwata ngayong araw na to.
Ah, masasabi ko na nakasama ko si Diwata, ano no, ah, sa mga, sa mga tao na nagsasabi na masungit and all, ako kasi naranasan ko na yan eh, mabastos ng fans. Kaya hindi ko, hindi, parang naintindihan ko si Diwata na, na nabastos ng fans. Siyempre, in a way, tao naman din tayo magiging masungit. Pero yeah, nakasama ko si Diwata and buti naman nagustuhan niya yung mga products namin dito sa F C Homes. Meron kami nga one hundred seven branches. So yeah, uh, buong Luzon meron kami. So then again, ako ay isang social media specialist, yun po yung uh, aking uh, position dito. And shout out, shout out nga pala sa tunay kong vlog, which is Manila Urban Fix, kaya tawag sa akin ni Diwata ay admin. So napalayo no sa bike, tapos naging appliances, tapos naging kano si Diwata. So yun lang. So guys, ingat palagi and God bless.
Yan.